Alright, magandang hapon po sa inyong lahat, SilverVoice T V. Siyempre, bago po matapos ang araw, alam ko naman na ayaw ninyo na matatapos ang araw na walang SilverVoice T V kayo <laughs> mapapanood, mga kaibigan. So ito na mga idol, Carl Jammes Wonder Boy Martin, ang ating Boy Wonder, ang Ryan Garcia of the Philippines, mga kaibigan, ay meron pong paparating na laban August nineteen, two thousand twenty-three, mga kaibigan, dyan po sa Mandaluyong against Oscar Duque, mga kaibigan. So yes, sasabihin ng iba, oh, uh, dito pa din ang, uh, ang laban ni Carl Jammes Martin. Mga kaibigan, this is, you know, just like a preparation while waiting. Kasi po itong si Carl Jammes Martin ay inihahanda na po ang mga papeles nito upang uh, ilipat na sa Amerika at doon na po lumaban. Imagine that, mga kaibigan. So, woo! Carl Jammes Martin, ano po ang kanyang weight division? Super bantamweight. So, aside from Marlon Tapales, sino pa? Ito yung in reality, ha? In reality, yung walang hype, walang YouTube, YouTube, uh, uh, B S na yan. In reality, aside from Marlon Tapales, mga kaibigan, ito pong tao na ito, si Carl Jammes Martin, ang posible at sigurado sa mga susunod na malalaking laban sa Super Bantamweight. Hmm. <laughs> Marami po ang tataas ang kilay dyan. Pero, iisa-isahin ko po sa inyo bakit. Punta po kayo sa latest ranking ng uh, W B O. Alright? Super Bantamweight, mga kaibigan. Si Carl Jammes Martin po ay currently rank number nine na. Okay? W B O yan. At punta naman po tayo sa I B F kung saan uh, si Marlon Tapales po ang uh, kampiyon. Mga kaibigan, si Carl Jammes Martin po ay rank number four. Mm. Rank number four po si Carl Jammes Martin. Parang wala dito sa I B F yung ano ah. Yung, yung kang ah. <laughs> Okay. So Marlon Tapales ang champion dyan sa I B F. Number one si Sam Goodman. Number two is not rated. Number three is si M J Akhmadaliev. And number four po si Carl Jammes Martin. Ngayon, kung usapang tunay mga kaibigan, usapang mga, uh, mga legits ng boxing, eh talaga nga naman po, although yes, we, we understand na kailangan muna makuha ng mga experience uh, ni Carl Jammes Martin sa labas ng bansa. Pero, I am telling you guys, he has the uh, highest possibility of having biggest uh, fight sa Super Bantamweight after nito pong si uh, Marlon Tapales. Bakit, mga kaibigan? Because of, di ba, si, alam naman ninyo, si Sir Sean Gibbons ang kanyang international agent, mga kaibigan, he can secure a fight, he can set a fight, uh, siguro as a title eliminator, agad for Carl Jammes Martin. Sa aking uh, pananaw, ano, mas malapit yung nakikita kong kanyang, uh, di ba, possible big fight sa I B F compared sa W B O. Of course, W B O number nine siya. So, mga kaibigan, Iyan din po yung dalawang known uh, you know, sanctioning bodies na uh, Sir Sean Gibbons, eh, ito, he is working as a consultant sa kanila pong rankings committee, mga kaibigan. So, mm, hindi po natin na, wag na po tayo magugulat kung in the near future, eh makikita po natin si Carl Jammes Martin na lalaban po sa World Title Eliminator or baka maging World Title Challenger agad po siya. Pero syempre alam naman po natin, Sir Sean Gibbons, hindi niya mamadaliin yan. Kailangan talaga pagka labas muna ni Carl Jammes Martin, siguro two to three fights or at least two fights sa labas if depende yan naman yan sa kanyang uh, performance. If he will uh, perform like, you know, above expectation, who knows? Di ba mga kaibigan? So ito lang. Ito po muli mapapatunayan na ito hindi madadala sa hype o hype dito, YouTube, ganyan. Hindi po. All the talks, all the mga mga fake news, mga pa-hype lang, hindi po tayo, hindi po ganun ang tamang pamamaraan. Uh, para po ang isang boksingero ay magtagumpay sa larangan po na ito. Kailangan po, malakas ang boksingero, malakas din po ang handler. Naintindihan niyo po. Alright, so sama-sama po nating abangan ang uh, laban po na ito ni uh, Champ Carl Jammes Martin against Oscar uh, Duge or Duge. Yan. Again, ha, August nineteen, uh, sa Mandaluyong po yan mga kaibigan. So, Champ Carl Jammes Martin, more power sa iyo. At uh, alam namin uh, na ikaw ay talagang uh, uh, you are working hard to be great someday. And you are a future star of Philippine boxing. Yun lamang mga kaibigan. SilverVoice T V. Peace.